Sang-ayon ka ba na kailangang humarap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kaugnay sa Tokhang?
No, Sir Alvin. Why? Pag ako, hingi ako ng konting extension.
Oh.
Ang sabi ng Pangulo, pag lumaban, patayin. Tama naman. Now, inutos ba ng Pangulo na kahit hindi lumaban, eh, patayin? Bigyan po kayo ng simple example. Kian de los Santos sa Caloocan. Buhay, pinatay, ang pulis, kinasuhan, na-dismiss, nakulong. Si President Duterte hindi nakialam. Jimboy ng Navotas, pinatay ng mga pulis, kinasuhan, na-dismiss, nakulong ang mga pulis. Ibig sabihin, ako bilang pulis, katulad ng nabanggit ko po, hindi ako malapit sa Duterte. Walang ganong utos. So, anong dapat? Hindi dapat natin i-invite ang ICC. Kumbaga, yung problema natin kaya pa eh. Dapat panagutin ang pulis kung nagkasala sila.
I think one more, kay edukasyon sa Pilipinas, another facet of your personality na kailangan malaman ng tao, education.
Sir, number one problema, kulang sa buildings, sa eskwelahan. Paano? Yung aking pamangkin nga, bata pa lang, alas 4 ng madaling araw gumigising, alas 5 alis na ng bahay para pumasok sa eskwela.
Kasi nagsishare ng room.
Yes. So nasasakripisyo yung mga bata.
At saka kalidad ng edukasyon.
Yes, yung kalidad ng edukasyon. Paano ka, Sir Alvin? Kung bata ka, puyat ka, nag-aral ka, gigising ka ng maaga na dapat sana tulog ka pa. Nasasacrifice ang education. And aside from that, mapera tayo. Lumolobo ang ating pera, pero hindi nagagamit sa tamang pamamaraan. That is corruption. Yan yung dapat nating tingnan.
Bakit po kayo karapat-dapat na mahalal bilang senador?
Alvin, mula nung ako'y sundalo, naging pulis, naging congressman, ako po may prinsipyo, paninindigan at pagmamahal sa bayan. At nananatili po na iyon ang gagawin ko at titiyakin ko po na sa bawat issue, higit kong papahalagahan ang taong bayan, hindi ang aking kasama o ang sinuman. Isang halimbawa na po nito, itong impeachment issue. Sa ating mga kababayan na sumusuporta at nagtitiwala po sa akin, ihatid po ninyo ako sa Senado. At kung kayo naman ay nabudol-budol ko, simple lang.
Paano nabudol-budol? Parang man-negative yung salitang yun.
Hindi, ibig sabihin, marami ng kumakandidato ng loloko, ng bobola.
Ah, okay. Sige.
Kung naloko ko kayo, pababain ninyo ako sa Senado, bababa po ako. Hindi ko ipagpipilitin ang aking sarili. Tatandaan po ninyo, hanggang huling buhay ng paninilbihan ko sa taong bayan, paninindigan ko ang aking prinsipyo, paninindigan at pagmamahal po sa inyo. Walang kasinungalingan, walang pambobola. Totoo lamang po.
Subok ko na ang aking sarili.
Tama nga naman guys si Colonel Bosita. Dahil nung panahon ng war on drugs ni Pangulong Duterte noon, hindi naman nagsabi si Pangulong Duterte na patayin yung mga adik. Ang sabi ng ating Pangulo, pag lumaban po yung mga adik ay patayin nyo. Pero hindi naman niya sinabi nga kapag makahuli kayo ng mga adik ay patay nyo. Kaya tama po si Colonel dahil yung mga pulis nga nakapatay ng mga inosente na tao nga hindi nang laban, kulungan naman sila. Kaya sang-ayon dito si Colonel Bosita nung panahon ng war on drugs dahil ang daming adik ang tumino nung panahon na yon. Sa hindi pa pala nakakilala kay Colonel Bosita, sino po ba si Colonel Bosita? Si Colonel Bosita guys, no, siya po ang tumutulong sa mga rider na mga inaapi na mga tiwali ating bansa. For example, mga highway patrol na humuli sa mga motorista nga wala naman sa lugar, na tama naman ang motorista pero tinikitan pa rin sila. Siya po ang tagapagtanggol sa mga motorista nga mga inaapi. Isang tawag nyo lang po sa kanya ay agad mo siya magre-responde kapag po nasa tama po kayo na mga motorista. Para malaman nyo rin po kung bakit tumatakbo si Colonel Bosita ngayon bilang senador, ay isa na po siyang congressman. Siya po ang may hawak ng One Rider Party List po. Napakaganda ng layunin niya para po sa mga inaapi. Ang dami niya na po natulungan ng mga motorista o mga tao nga inaapi po ng ating mga LTO or Highway Patrol. Kung maalala nyo, nung kailan lang, MMDA ay hindi po pinalampas ni Colonel Bosita. Kaya sa hindi pa nakakilala kay Colonel Bosita, i-search nyo po kung ano po talaga at sino po talaga si Colonel Bosita at ano po yung natulong niya at nagawa po sa ating bansa. Sana manalo po siya bilang senador dahil napakaganda po ng kanyang plataporma bilang isang senador kapag siya pa ay nakaupo na. Mga ka-viewers, maraming salamat po sa walang sawa po na pagsuporta. Sana po sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe para ma-notify po kayo sa ating mga bagong balita po or upload news. Dito lang po sa Jude Vlogger Official YouTube channel. At sana po guys, no, support nyo rin po ang ating mga sponsor. Nandyan po, kanina nilagay ko po sila dyan. Maraming maraming salamat ulit po mga ka-viewers sa walang sawa po na pag-support sa akin, sa mga solid supporters ko at saka sa mga silent viewers ko. Thank you and God bless you po.